Yung maganda-magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Masaklap po ang ating balita ngayon dahil ayon po sa World Bank, bumabagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Opo, ito po hindi fake news. Hindi rin po ito chismis. Ito po ay binalita ng bilyonaryo ang, at ang host dito ay si Korina Sanchez, yung asawa po ni Mister Palengke, si Mar Roxas. Inuunahan na natin yung mga pulahan, yung mga bobong uh, loyalista. Hindi po ito fake news. Alam mo naman, yung mga yan, mapanirang puri, no? O, B B M, nag, uh, presidente ka, gustong-gusto mong mag-apply ng presidente. Tapos ito lang pala gagawin mo. Eh dapat siguro mag-resign ka na. Meron pang tatlong taon. Hayaan mo na kay V P Sara yung tatlong taon. Dahil sigurado hindi ka na makakabawi. Baka lalo tayong sumadsad ng sumadsad pababa. Bagsak na po ang ekonomiya ng Pilipinas ayon po sa World Health. Ay, World Bank. Alright. <clears throat> Okay, uh, papasukin na natin ang balita. Okay, Korina. Pasok!
Binasag ng World Bank ang rosy picture na ipininta ng pamahalaan ukol sa ekonomiya ng bansa.
Mm.
Malayo kasi ang economic figures nito sa mga target ng gobyerno.
Nako. Nako.
Pero paglilinaw ng organisasyon, hindi pa huli ang lahat.
Mm.
Narito ang agenda report ni Sujin Kim.
The Philippines has recorded robust but decelerating.
Malinaw ang mensahe ng World Bank, humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang trade crisis at tumitinding tensyon sa ibang bahagi ng mundo.
Hmm. Oy.
Sa kanilang June twenty twenty-five Philippine Economic Update, pinasilip ng World Bank ang kanilang growth and inflation estimates hanggang twenty twenty-seven.
Oh.
Makikita na ang growth rate para sa twenty twenty-five ay malayo sa target ng pamahalaan na six percent.
We have potentially higher or more persistent policy uncertainty, particularly around trade, that could result in even greater global growth deceleration than expected.
Ayon sa kanilang senior country economist, bukod sa global policy uncertainty, bunsod ito ng mabagal na takbo ng exports at paghina ng mga industriya sa bansa.
Oh, yan na nga sinasabi natin. Uh, nawala kasi yung infrastructure. Napaka-importante ng infrastructure. Uh, halimbawa, yung mga nagninegosyo ng semento, buhangin, uh, graba, pati yung mga pako, mga bakal. <clears throat> Tapos yung mga dapat eh mamamayan, uh, kababayan nating mamamayang Pilipino, eh dapat eh mayroon silang mga trabaho, libo-libong trabaho ang maibibigay ng gobyerno diyan. Meron silang mga pambili, no? Dahil may sweldo sila eh, may pambili sila ng Red Horse, ah, hindi, eh, meron silang pambili, no? Tuwing mga susweldo sila. At yung uh, ekonomiya sisigla dahil libo-libo ang maibibigay na trabaho ng infrastructure, sisigla po yung mga kainan, <clears throat> lahat ng negosyo sisigla.
Uh, magiging uh, mabilis ang paglago ng ekonomiya. Isa yan sa infrastructure. Number two, turismo. Wala, bagsak eh. Walang infrastructure, bagsak ang turismo. Wala, wala talagang mangyayari sa ekonomiya ng Pilipinas.
On the supply side, we see a deceleration in services, and, and given the export story, we see a deceleration in industry. Manufacturing has, of course, been affected uh, by, by, uh, by the, the, the global policy uncertainties.
Sa fiscal front, lumobo sa seven point three percent ng G D P ang fiscal deficit sa unang quarter ng taon. Umaasa ang World Bank na mababalik sa tamang landas ang expenditure at mapapaliit ang deficit this year.
So,
Nako, mag, may pag-asa pa ba? Tatlong taon pa po yung hinihintay natin. Sa tingin nyo, may pag-asa pa? O mag-resign na lang? Yan siguro ang pinakamagandang magagawa niya sa ating mga mamamayang Pilipino at sa bansang Pilipinas. O, wala na to. Hindi na po aahon yung Pangulo ninyo. Mas magandang mag-resign na lang. Napaka uh, iba kay Tatay Digong kung ikukumpara nyo. Ang layo, ang layo po ng uh, presidenteng ito kay Tatay Digong. Mamaya i-compare ko po sa inyo kung gaano ka-confident ang World Bank nung panahon ni uh, Tatay Digong.
so uh, that's, you know, that's our expectation, is that the government is committed uh, to uh, implementing its, its budget and its medium-term fiscal framework. And, um, you know, over the medium term, as I mentioned, the key is to gradually narrow the deficit to rebuild fiscal space.
Hindi rin ligtas ang bansa sa banta ng tariffs. Binigyang pansin ng World Bank ang ninety-day pause sa tariff hike ni U S President Trump. Banta ito sa investments at exports ng Pilipinas. Ang rekomendasyon ng World Bank.
Nako.
The optimal response for the Philippines and for uh, other countries uh, is actually to double down on domestic reforms, reducing investment costs at home. So this is an opportunity, is an opportunity for the Philippines to focus on doubling down on domestic reforms.
Payo pa ng World Bank, tuloy-tuloy lang din sa paglalagda ng mga regional trade agreements upang maibsan ang mga risk sa kalakalan. Para sa Agenda, Sujin Kim, Bilyonaryo News Channel.
Alright. Ang World Bank, uh, pag humihina po ang ekonomiya ng bansa, nag-aalala din sila, kaya pinaalalahanan nila. Kasi may utang tayo dyan sa World Bank. Okay? Ang ating utang, kulang-kulang seventeen trillion na yata.
Dito po sa World Bank, siguro trillion po ang utang natin dyan. Meron din tayong utang sa A D B, Asian Development Bank, uh, Land Bank, uh, kung saan-saan pa. Sa World Bank siguro trillion. Kaya iniisip din ng World Bank, paano kaya makakabayad dito ang Pilipinas kung patuloy na babagsak ang kanilang ekonomiya? So, malulugi rin sila, mawawalan sila ng koleksyon sa atin. Kasi bagsak ang ekonomiya natin, kaya pinapaalalahanan po tayo. Siguro, alam din ng World Bank ang nangyayari sa Pilipinas, yung korupsyon dito sa Pilipinas. Kaya wala na pong pag-asa itong presidente natin. Ang pinakamaganda talaga eh, mag-resign na lang. So, i-compare po natin nung panahon ni Tatay Digong. Meron po tayong konting na research dito. O, ito, ito. I-compare lang po natin nung panahon ni Tatay Digong at panahon ni P B B M. Ito, papasukin natin.
Kumpiyansa ang World Bank na patuloy na lalago ang ekonomiya ng Pilipinas at malalagpasan pa nito ang ibang growth rate ng uh, mga bansa sa rehiyon sa Asia.
Hmm. Hmm.
Sa kabila ito ng pagkabahala ng ilang investors sa kakaibang liderato at pananalita ng Pangulong Rodrigo Duterte.
Hmm. Oh.
Katunayan, sinabi ng World Bank, maaari pang makapagtala ng mas mataas na growth rate ang bansa kumpara sa mga naunang pagtaya kung matutupad lamang ang mga planong pang-infrastruktura.
Oh, sabi sa inyo, napaka-importante ng infrastructure. At uh, hindi po ito nakukuha sa uh, pananalita, sa galing ng pa-speech-speech. Kahit palamura ang ating presidente, si Tatay Digong. Nasa trabaho po yan, nasa political will. Hindi kagaya ni P B B M, hindi makapagmura. Magalang na magalang, pa-English-English. Pero wala po sa speech. Nasa action, nasa trabaho, nasa political will. Oh, eh, eh yan ang uh, comparison po kay Tatay Digong at uh, kay P B B M. Meron pa akong isang ipapakita sa inyo. Ito, panahon din ni Tatay Digong. Ayan po yung projection. twenty eighteen po yata ito. <clears throat> Ito yung uh, mga bansa nasa kaliwa, kulay puti. Ito, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen. So, pangalawa po ang Pilipinas. Nangunguna po ang Cambodia. twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen. Pangalawa ang Pilipinas, tas yung nasa ilalim po natin, Myanmar, Laos, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Thailand. Ngayon po, twenty twenty-five, pangalawa pa rin po. Oo, pangalawa pa rin ang Pilipinas. Pero sa huli. Pangalawa na sa huli. Laos, ang, uh, yun ang pagkakaalam ko, ah, correct me if I'm wrong. Laos yung pinakakulelat. Pangalawa po tayo sa kulelat. Naungusan na po tayo ng Vietnam, Malaysia, Indonesia, Thailand. Sila na po yung fastest growing uh, economy. Uh, Malaysia po ang uh, parang nangunguna, pinakamabilis ang ekonomiya ngayon na paglago. Yung infrastructure, napaka-importante talaga. Ah, ano yan eh, ah, trabaho agad yan eh. Bigyan mo lang ng pondo. Pinagmamalaki ni P B B M nung nangangampanya siya sa alyansa, yung subway, o di ba? Yung tren na dumadaan sa ilalim ng lupa. Eh, binawasan mo ng eighty percent, o binawasan ng kamara ni Tambaluslos ng eighty percent ang budget ng subway. Tapos ipagmamalaki mo, mag-resign ka na. Wala na. Tatlong taon pa. Makakabawi pa ba yan? Ipaubaya na lang yan kay V P Sara. Yan po, oh. Pangalawa tayo nung panahon ni Tatay Digong. Eh, ang layo na lamang natin sa Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam. Eh, ngayon, wa-, wala na. Talagang pabagsak na. Oh, hintayin natin tatlong taon. Ano pa mangyayari sa susunod na tatlong taon? Anong sasabihin niya sa kanyang SONA? Oh, lolokohin na naman tayo. Lumalago ang ekonomiya. Ibinalita ito ng ano ng A B S C B N. Pero ano yung ang balita ng A B S C B N? Ito po, tungkol din sa World Bank. Ayan, A N C, A B S C B N yan, World Bank. P H rise to upper middle income status likely delay. Yung uh, pagtaas daw ng middle income status na delay. Hindi po nila binalita na humihina, ayon sa World Bank, humihina ang ekonomiya ng Pilipinas. Hindi po nila ibinalita. Yung bilyonaryo lang. Uh, siguro U N T V at uh, Net twenty-five, baka ibinalita yan. Pero A B S C B N, G M A, uh, T V five, hindi po binabalita. Yan po ang tawag dyan ay misinformation. Misinformation po ang ginagawa. Kapag may mga ganyang palpak na balita, pal-, ma, yung pangtatama sa administrasyon, hindi nila binabalita. Why? O, alam na natin kung bakit. So, ayan po. <clears throat> Tapos nasa Japan ngayon si P B B M. <clears throat> Nanghihikayat na naman daw ng investor at ng mga turista. Paano ka makakahikayat ng turista? Eh, ito eh, si John Vic Remulla mismo ang nagsabi. Ito po, nasa Google. Balita po ng Business Mirror. Ayan, one day ago. Bagong balita po ito. Ano sabi ni John Vic? Tourists aren't coming to the Philippines because they don't feel safe. Hindi sila safe. Nararamdaman nila na hindi sila safe. Paano silang pupunta sa Pilipinas? Ayan o, oh, aren't coming to the Philippines.
Ang maganda sigurong gawin, total may utak naman yung mga yan, ayusin muna ang Pilipinas. Ang turista dadagsa pag maayos na ang bansa. Ang investor dadagsa din, baka pumila pa. Narinig ko yan eh sa isang puti, sa isang foreigner. Eh, hindi tama yung gagastos ka lang ng promotion para sa tourism. Gastos ka ng gastos sa promotion. Hindi mo naman inaayos yung bansa mo. Sayang lang ang pera. Ganon din po sa invite ka ng invite ng investor. Hindi mo rin inaayos yung bansa mo. Sayang lang ang effort. Sayang lang din yung gastos. Ang pinakamaganda daw, sabi, ayusin muna yung bansa. At kung may mga problema sa, sa mga constitution, sa mga rules, sa mga batas, aayusin din po yan. Hindi po <clears throat> tayo dadayuhin ng turista, ng investor, kung hindi po maayos ang bansa. Real talk po yan. Eh, yung ginagawa ni P B B M, eh, nangihikayat na naman sa Japan. Business trip daw, business trip. Eh, wala pong mangyayari dyan. Pakitang tao lang siguro yan. Oo, may nahuli kaming shabu. Yan, okay na naman. Eh, pero wala namang nahuhuling uh, drug lord. Uh, wala, puro ano lang, eh, puro pakita lang. Meron lang eh, may report sa T V. Ayan, nag-, nagtatrabaho kami. Ayan, pumunta ng Japan. Eto, nagtatrabaho ako. Nanghikayat ako. O, wala rin pong mangyayari. Wala rin pong mangyayari dyan. <clears throat> O, tignan na lang natin si V P Sara. Tignan nyo. Payat siya, payat siya rito. Oh. Eh, yan po ang dapat mamuno. Dahil itong taong to, sigurado marunong magpresidente. Hindi kagaya ni P B B M. Hindi marunong magpresidente. Hanggang dito na lang po. Thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye.